Mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, ngayong gabing ito tayo ay nagtitipon upang manalangin, humiling ng awa, gabay, at intersesyon mula sa Mahal na Birheng Maria. Siya ang ina ng ating Panginoon, ang matapat na tagapamagitan, at ang ating ina sa langit na handang makinig sa bawat hinagis at dalangin natin. Samahan ninyo ako sa paglapit sa Kanya. Itaas natin ang ating mga pangangailangan, ang ating mga pasasalamat, at ang ating mga pag-asa sa Kanyang mga kamay. Sa Kanyang pagmamahal, tiwala tayo sa Kanyang gabay. Samahan mo ako hanggang sa wakas sa panalangin ito. Manalangin tayo, mahal na ina ng awa, tagapagtanggol ng mga nagdudusa, ina ng lahat ng nagmamahal sa Diyos. Tinatawagan ka namin, o mahal na Birheng Maria. Naway kami ay iyong idalangin sa iyong anak na si Jesus. Kami ay iyong mga anak, mga taong nangangailangan, naghahanap ng gabay at kalinga mo. Salamat, mahal na ina, sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin, sa iyong pag-akay sa amin sa kabila ng aming kahinaan, sa bawat sagot sa aming mga panalangin, sa mga gabay na iyong inihahati, tinataas namin ang aming pasasalamat, at naway ang aming puso ay maging isang alay ng pagmamahal. Sa iyong mapagmahal na puso, O Maria, nakikita namin ang awa ng Diyos na walang hanggan. Ikaw ang gabay ng mga nawawalan ng pag-asa. Tanggapin mo ang aming paglapit sa oras na ito, na may mga puso kaming naguguluhan, na may mga kaloobang puno ng alalahanin. Ina, ilapit mo kami sa iyong anak. Humiling ka para sa amin ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala, ang kalakasan sa aming mga kahinaan, at ng pag-asa sa bawat pagsubok na aming hinaharap. Birhen Maria, Ina ng bawat pamilya, kami po ay humihingi ng iyong gabay sa bawat miyembro ng aming sambahayan, na ang iyong mapagpalang mga kamay ay sumakop sa amin. Sa aming mga anak, bigyan mo sila ng proteksyon. Sa aming mga magulang, lakas at kagalingan. Sa aming mga kapatid, kapayapaan at pag-ibig sa isa't isa. Dalangin namin na ang bawat tahanan ay maging tirahan ng pananampalataya, na ikaw, O Maria, ang aming maging gabay, upang mapanatili ang pagmamahalan at pagkakaisa. Sa iyong pagmamahal, mahal na Ina, hinihiling namin ang kaligtasan ng aming mga kaluluwa. Ilayo mo kami sa kapahamakan at sa mga tukso ng kasalanan, sa oras ng panghihina, at tatagin mo ang aming mga kalooban. Sa mga oras ng takot, bigyan mo kami ng tapang na harapin ang lahat ng pagsubok. Kami ay nananalig na hindi mo kami pababayaan, at sa bawat landas na aming tatahaki, tutulungan mo kaming magtagumpay sa iyong gabay at bendisyon. Patawarin mo kami, mahal na Ina, sa aming mga pagkukulang, sa aming mga kasalanan, sa mga sandaling nalilimutan naming magpasalamat. Humihingi kami ng iyong pag-aaruga, na ikaw ang maging liwanag namin, upang sa aming muling paglapit sa Diyos, ay magbalik loob kami ng buo at dalisay. Dalangin namin ang kalinisan ng aming puso, ang pag-asa na nasa iyong mga kamay, at ang kapatawaran na ibinibigay ng iyong Anak. O mahal na Ina, tinatawagan namin ang iyong puso para sa mga nagdurusa, sa mga walang makapitan, sa mga nawalan ng pag-asa. Gabayan mo ang mga naguguluhan, paginhawahin mo ang mga nasasaktan, at yakapin mo ang mga nawawalan ng pag-asa. Naway sa pamamagitan ng iyong malasakit, makaramdam sila ng pag-ibig na mula sa Diyos, na kahit sa pinakamadilim na oras, mayroong liwanag at kaligtasan sa iyong mga bisig. O Birheng Maria, Ina ng Kapayapaan, ipinagdarasal namin ang kapayapaan sa aming mundo, lalo na sa mga lugar na pinaghaharian ng kaguluhan. Itanim mo ang binhi ng pag-ibig sa puso ng bawat isa, na sa kabila ng mga pagkakaiba, may pagkakaisa at pagkakaunawaan. Naway ang iyong pagmamahal ang maging tulay, na ang bawat isa'y magkaisa sa layunin ng kapayapaan.
Mahal na Ina, sa iyong mga kamay ay tinataas namin ang aming mga pangarap, ang aming mga hinahangad, at ang aming mga pinapangarap. Naway sa iyong tulong, kami patuloy na tumanggap ng mga biyaya. Turuan mo kaming maging bukas sa mga biyayang dumating, at laging magpasalamat kahit sa mga maliliit na bagay. Sa bawat hakbang, ikaw ang aming magiging gabay, na ang aming mga hinahangad ay laging sang-ayon sa kalooban ng Diyos. O Maria, Ina ng kababaang loob, na nagturo sa amin ng kahalagahan ng pagpapakumbaba, hiling namin ang isang pusong tulad sa iyo, pusong may kapayapaan, pusong may pagmamahal, at pusong mapagkumbaba sa lahat ng oras. Naway matutunan naming makita ang kabutihan sa lahat, at patuloy na maging instrumento ng Diyos sa pagmamahal at kabutihan. Sa bawat umaga, mahal na Ina, naway magising kami na puno ng pag-asa, na sa bawat hakbang, na sa bawat hamon, kami ay magtagumpay, dahil ikaw ang aming kasama. Ang iyong mapagpalang kamay ang aming magiging sandigan, at ang iyong mga pangaral ang magiging gabay namin. Sa bawat bagong araw, naway lagi kang nariyan sa aming tabi, nagbibigay lakas at inspirasyon. Mga kapatid, patuloy tayong manalig, patuloy tayong lumapit sa mahal na Birheng Maria. Sa bawat pagdarasal natin sa Kanya, tinatahak natin ang daan papunta sa Diyos, sa Kanyang anak na si Jesus. Dalangin ko na ang bawat isa sa inyo ay patuloy na makatanggap ng mga biyaya at kapayapaan mula sa ating mahal na Ina. Sa Kanyang pagmamahal, tayo ay magkakaroon ng pag-asa, at sa Kanyang mga kamay, tayo ay ligtas.